Andito na tayo sa bahay nila ni Han.
Uy.
Sa may imong ikasulti.
Lami man na.
Salamat.
Bago tayo pumunta sa field, mga langga, bili ako ng pan. Igasa sa chikiting doon para mahappy naman sila. At mag sakay tayo ng habal-habal. Pakyat tayo ng habal-habal papunta doon. Ang mainit na. Balik na punta ani guys. Kay bisitahin natin muli ang ating learner doon. Tukoy! Lumayara tukoy. Maputik ang daan kasi umulan kagabi. Anad naman tayo nga ni nga dalan. May mga sigbin. Mga dugi. Ayo! Balik na pud ko! Wam lakaw ma. Jong buntag ninyo hurot. <laughs> Ay, konde na day.
Loy.
<laughs>
Maparoy as nga kita di world ma'am no.
Wa pa lagi. Eskwela unta ka. Puhon og nana. Adto kay nagkatapok mo ani bibo. <laughs> Arion sa naari si Day. Ayo, may tao ba? Ay, nanad ka day bagong goli. Akoy koy.
Gas.
Sa palingkura ko. Buntag ha. <laughs> Okay ra kag videohan? Documentation na mo. Kanang asa mga bata?
May eskwela.
Ay, nang eskwela di ay. Nang eskwela man mga langga ang mga bata. Andito na tayo sa bahay nila ni Ito siya ay once a week kong pinupuntahan dito sa kanilang bahay. Dai, gasa nimo para sa mga bata. Han.
Uy.
Uy.
Lami man na.
Sa may imong ikasulti.
Salamat.
Mm.
Salamat kami tunanan daghan.
<laughs>
Bye bye.
<laughs> Oy, baylo tunanan daghan. Ito siya ay gusto talaga niyang makatapos sa pag-aaral. Siya ngayon ay elementarya pa and then puhon next year pagpapasa sa test, E and A test, i-enroll naman natin siya sa E and A secondary program. Magklase ni si guys.
Guys, magklase.
Nanganak na ka day? Ah, wa pa di ay.
Dugay pa.
Dugay pa, mas pa man tuig.
Asa ganitong imong isa ka anak dai may ka?
Makaas.
Tuas makaas ang iyahang isa ka anak guys kay tuas sa iyang hobby.
Tas ta
Nagbuwag na siya sa iyahang bana, dugay ra daw niya. Tuwa gid ang iyang isa ka anak. And then atong paningkamutan nga mo pag-eskwela kay taas pa siya og ugma. Human niya sa iyang elementary, mudong na pud siya high school niya. In the future, ni graduate niya ato na sa K to twelve. Eskwela pa ka K to twelve day. Unsay imong ambisyon nig mahuman kag eskwela? Di na kada usa mo nato kay nami ambisyon kay naman tay anak maningkamot man ta nga nga makahatag tag future sa atong mga anak. Unsa may imong giplano nga imong angayan nga imong trabahoon?
Ang kanyang ambisyon ay maging isang guro daw para makatulong din siya sa mga kabataang hindi nakatapos sa pag-aaral. Yun ang ambisyon niya sa kanyang buhay at makatulong sa kanyang pamilya at para makuha niya ang kanyang anak na sa kanyang hobby.
No.
Ang panuwer basig di.
Sige, kaon ang mingkay agpan.
Kauno sa siring di ka na.
Da apod laman mo. Kita mo kung bata pag dungaw ani mo nang dako og pan.
Na eskwela.
Sila ang kasama dito sa bahay guys. At yung sa neighbor naman ay yung parent nila, yung nadaanan natin kanina.
Sa una maliit pa ito pero ngayon hing laki-laki na ng konti.
Karon mura nagtangkal.
Kutob ra man to di ani. Yan na sila extension ato nga kitchen.
Nga mura na tawag tangkal ng mga buso.
Okay lang, baka in the future, pag matapos ka na ng pag-aaral mo, ay makagawa ka ng bahay and live together with your daughters.
Ay sako. Salamat kayo. <laughs> Salamat. <laughs> Balik ko kay mga pe. <laughs> Ipare sa tupan. Uwi na tayo guys. Lipay sila nga gidad-an nato og pan. Uh, apil ang mga tiguang ug kalipay. Laman nadala natin. Sunod na ang dami-damihan na natin sa sunod-sunod.
That's all for today. Thank you. Bye.